Baka pwede na no, uh, ikwento mo naman sa amin ano ba yung naging problema nung sa, sa kotse.
Ay, ano yun, yung sa, sa likod.
Habang pauwi na nga ako galing sa biyahe ay napansin ko na may biglang umilaw sa dashboard ng sasakyan ko. Hindi naman kasi ako pamilyar sa ganito kaya medyo kinabahan talaga ako. Kaya naman agad ko rin iginilid ang sasakyan para tignan kung ano ba talaga ang naging problema. Una ko nga tignan yung apat na gulong dahil baka may tagas na yung fluid niya. At pagkatapos ay yung makina dahil baka yung fluid ay ubos na. Pero wala naman ako makitang problema kaya ako'y labis na nag-aalala. Kaya naman para magkaroon ng idea ay nagpost ako sa aking social media. At sa tulong nga ng ating mga mahal na taga-subaybay ay nagbigay sila ng sari-saring komento kung paano ba mariresolve ba ito. Kaya naman nagpapasalamat ako sa lahat na nagkomento at nagbigay ng opinion kung paano ba talaga ang dapat gawin dito.
Ayun mga boss, ano, uh, update ko lang kayo doon sa umilaw na dashboard sa aking sasakyan. Kasi nung pauwi ako kahapon, galing Manila pauwi ng Bulacan, nakita ko, napansin ko may nakailaw sa dashboard ng aking sasakyan. So nagpost ako dahil hindi ko alam kung ano, ano ibig sabihin nun, kung bakit umilaw na ganon. Marami, marami nagsasabi, baka doon ano, ah, sa, yung sa sensor o baka palitin na yung lining or sa brake fluid daw, ganon. Kung maraming, maraming komento. Salamat sa mga comment nyo, sa mga payo nyo, yon. Kami may napagsabi daw, baka daw ano, ah, ah, nalusong sa baha. Hindi na ako lumusong sa baha kahapon eh. Wala akong, wala, wala akong nadaan ng baha. So kaya uh, uh, imposible na baka sa baha siya. Kasi nag-aalala ako uh, dahil baka delikado siyang iuwi. Buti nakauwi naman ako. Wala naman nangyari. Kasi yung takbo niya okay naman. Kahapon, uh, pinakarwash ko siya. So inisip ko naman baka naman dahil baka natamaan nung pang power spray nila, baka nabasa yung sensor nung sa ilalim. Ngayong umaga ata doon, uh, i-check ko siya ngayon kung uh, nakailaw pa rin yung uh, sa dashboard yung, yung A B S na yon, yung sa fluid. Sabi sa fluid ba, sa fluid daw. Kaya yan. Ang sakto, nakabilad siya. Yung titingnan natin ngayon kasi marami, marami nagsasabi baka doon sa ano, sa uh, brake fluid daw. Iba naman daw uh, tanggalin daw lang daw yung ano, yung uh, battery. Pero ginawa ko na rin yun na uh, ganoon pa rin. So ngayon check natin ngayon to. May iba nagsasabi naman baka daw yung dito, yung sa may gilid dito, sa may gilid, di ba? Yung parang slide na ganoon. Pero ginawa ko na yun, ganoon pa rin, hindi siya mawala. So ngayon maga, check natin siya, di ba? Kung talagang meron pa rin. Ayan. Sana wala na. Ay, parang andun pa rin siya. Parang ano pa rin, no? Hindi pa nawawala. Start ko. Ayan. Kabas kasi pinto eh. Ayan, sa pinto. So ayan, nakailaw pa rin siya hanggang ngayon, no? Itong, ano na to, parang naka-slide na yan. Tapos, itong yung parang exclamation point na yon. Kasi ito yung, yung isa na yan, yung sa, sa handbrake yan eh. Ito may kayo A B S. Kaya sabi na handbrake daw, pero kasi ito, ito kasi ang handbrake niyan. Ayan, no, pag binaba ko, mawawala yun. Pag inangat ko yung handbrake ko, iilaw yan. Yan, pero pag binaba ko yung handbrake, mawala siya. So kaya hindi siya handbrake, iba to, hindi to, hindi to handbrake. Kaya yung sasabi iba, hand baka daw sa handbrake siya. So hindi naman iba kasi siya. Tapos ito, sasabi nila, yung sa may gilid daw, dito. So ayan, pindot ko na to. Ayan, pindot ko na. Andun pa rin siya, oh. Oh.
Tingin ko, andun pa rin siya, hindi siya nawawala. So sabi naman ng iba, ah, uh, ano ko raw yun, yung, yung battery. Subukan ko rin tanggalin yung battery ngayon. Ah, uh, baka sa battery siya. Subukan natin. Tingin ko muna. Tapos iba sinasabi nila, sa fluid daw. Ah, yung fluid level daw, ba, ah, baka daw kulang na, dagdagan ko daw. Pero kapo kasi chinek ko siya, nasa level naman yung fluid niya. Pero testing pa natin, pakita ko rin sa inyo, baka sakali. Kasi sinasabi iba, baka doon sa fluid. Pero yung fluid niya, ayan, chinek ko naman siya kahapon, nasa, ah, ayan, nasa level naman siya eh. Ayan, kasi ito yung, yung ano niya, ah, maximum level niya, ayan oh. Sa maximum level naman siya, ayan. Nasa level naman siya. Tsaka malinis naman yung fluid, hindi naman siya marumi. Yan. So, sabi, sabi, sabi siya, dagdagan ko daw. Pero hindi na wala naman kasing bawas yung fluid eh. So, sabi naman ng iba, tanggal ko na yung battery. Hindi, ginawa ko na rin ito kahapon. Pero subukan ko rin ngayon. Tanggalin ko rin siya ulit. Yan, tanggal ko yung negative, tanggal ko rin negative eh. Sabi nila. Yan. Tapos ipahinga daw. At uh, mga daw ng mga parang two to three minutes. So, yan, tingnan natin. Hmm. Yun, salamat sa mga ano, sa mga suggestion nyo ah. Uh, hindi ko talaga, hindi ko talaga alam, wala pa nakaka-encounter ng ganun kung bakit umilaw siya. Pero subukan natin yung mga suggestion nyo, no? So, kailangan ko rin siyang ano, pagka hindi siya nawala, baka pa-scan. Or i-check ko rin muna yung ano, bago, bago ko siya dalhin sa ano, sa mga nag-i-scan, check ko muna yung ano sa lalim, yung mga sensor niya, baka marumi lang siya eh. No, ba, o baka nabasa nung pag-car wash kahapon, baka na-spray siya, nabasa siya. O check ko rin yun mamaya. Hintayin ko muna itong uh, sa battery na yan kapag uh, mga okay na siya at kapag hindi siya nawala. So siguro ang next step ko, uh, check ko muna yung sensor sa ilalim sa may gulong. Ayun, uh, kabit na natin, no? Naka ano siya, uh, three minutes na. So, kabit na natin yung battery. Tingnan natin kung mawawala na yung uh, umiilaw. So sana naman mawala na siya. <laughs> Sabi nila, ano eh, pagka parang baka daw sa ano, lining, manipis na lining pagka ganun. So tingnan din natin mamaya. Ayan. Ayan. O, tingin ko, andyan pa rin siya. Kasi nawala na yung mga nandito eh. Kasi pag nawala yung mga nandito, masabi mga wala yan eh. Parang ganun pa rin. Ayan oh. Andun pa rin siya. Kasi nakabukas yung pinto eh. Ayan, ang pinto. Ayan. Yung park, yung handbrake, tanggalin ko ito ay yung handbrake. Ayan, tanggalin ko siya, baba ko siya. Ayan, yung letter P kasi handbrake eh. Ilaw pa rin talaga.
So ano kaya to? So siguro uh, next step ko, buksan ko muna yon, ay uh, tingnan ko muna yon sa ilalim yung mga sensor niya. Baka naman may na, na wire or baka marumi. So linisin ko muna. Pag hindi pa siya nawala doon, so ayun, ah, siguro dahil ko na sa ano sa nag-i-scan. Pa-scan ko na para mas sure ball talaga. Ayun guys, ano, ah, binaklas ko yung mga gulong. Yung lining niya, ano, okay pa naman, makapal pa yung lining niya. Doon sa harap, okay din, makapal din lining niya. Tapos dito sa likod, ah, hindi pa naman siya manipis na manipis. Tapos yung, yung sa switch sensor niya, hindi ko kasi, hindi ko kasi siya ah, matanggal kung paano siya linisin. Parang iba yung sa switch niya. So, pagod na rin ako. Ang, ang gagawin ko na lang, ah, papa-scan ko na lang bukas kasi may, may nakausap naman ako na ah, nag-i-scan para ano, ma, mas ano siya, mas sigurado pa. Kasi parang ah, sinasabi nung sa kapatid ko, ah, baka sa lining lang daw. Ah, so para, para mas sigurado na rin ako, ah, papa-scan ko na lang din para mas okay siya. So ayun, ah, ano tawag doon, ah, pagod din ako <laughs> baklas ng apat na gulong. So ayun mga boss, no, update tayo dun sa kotse ko sa nangyari. So yun, ah, tumawag din talaga ako na ano, ng eksperto. Yan, para mas sigurado tayo. So ayun si Boss Ted, bali yun, meron siya pang scan para mas sure ball talaga kung ano yung naging problema. So ito pala, sorry, pang ano, no, pang scan.
Ay, Bluetooth.
Mm. So ayun mga boss, nabasa na ni Bossing. So ayun lumabas. Sa tawag doon, sa kanan, no? Kanan na yung sa gulong dito, yung sensor niya. Ayan dito. <laughs> So yun yung bubuksan ni boss. Sa scanner niya, nabasa na. So ito yung lumabas. Nasabi na, ayan, malfunction in rear speed sensor. Right. Right sir, no? So ayun siya mga bossing, oh. Nagawa niya na. So wala nang ano, wala na yung ilaw. Saglit lang, oh. Wala na, okay na. Ayan, oh. Nabasa na nung ano, may naayos siya. So may naayos sa bali, meron sa inayos sa ilalim yung uh, sensor niya. Tsaka doon sa may uh, hood, doon, may nasa may sa loob ng makina para may siya tignan dito. So ngayon i-road test niya ngayon, ah, uh, titignan niyan kung babalik pa siya or wala na. Ayan, pero okay na. <laughs> Ayan. Hi. Thank you Lord. Kasi ano rin talaga ako medyo na ano ako eh, nag uh, tawag doon, nag-aalala kasi nga, siyempre lumalabas yung ilaw na yon, baka mamaya magka-problema sa sa biyahe, di araw-araw kasi may biyahe, di ba? Pero yun, no? Thank you Lord kasi nawala na siya. Pero i-road test muna ni Bossing para talagang uh, sigurado tayo na hindi siya babalik. No?
Ayan, uh, rotis muna ni Bossing para sigurado tayo kung talagang hindi na babalik yung uh, umiilaw na yon. So ayun, uh, kahapon nung binaklas ko yung ano niyan, gulo niyan, isa sa pinag-aalala ko baka sa brake lining. Pero sabi naman ni, ni boss, uh, hindi naman siya sa brake lining kasi kung sa brake lining naman daw yun, sasabihin din ng scanner na kailangan talaga magpalit ng uh, brake lining. So hindi naman. So meron na siya inayos sa ilalim eh, tsaka dito sa mihod. Hindi ko alam kung ano yun niya. Mamaya itatanong natin sa kanya pagbalik kung ano yun talagang naging problema. Pero isang pasalamat din kasi walang walang papalitan na pyesa. Kasi syempre, di ba, pag kami papalitan pyesa, syempre, gastos. <laughs> Hindi talaga maiwasan yun, pero isa sa maganda yun na meron lang parang nagkaroon ng, ng malfunction dun sa mga sensor switch niya, no? So, syempre, mga sasakyan ngayon, masyado talaga masiselan. Buti na lang meron ng mga ganitong te- technology na pwedeng ma-scan kung ano yung problema niya, hindi yung makakapaka kung saan mo hahanapin yung problema, yung sira. Tsaka ngayon, dahil sa social media, pwede yung mga makakapag-message ka sa mga, may mga contact ka na through uh, messenger at pwede kang puntahan sa bahay, kamukha ni Bossing. Okay na, Bossing? Wala na, hindi na lumabas? Yun, wala na raw. Oh. Narotis na ni Bossing. Wala na lumabas. Wala na yung may ilaw-ilaw dyan sa dashboard natin. Ayan. Okay na. So, ayun. Uh, okay na yung ano, uh, na-rotis na ni, ni Boss Ted. No? Ni Boss Ted yun. So, wala na problema. Hindi nagbalik yun, ano, yung, uh, yung umiilaw sa kanya. So, subukan ko ulit. Pakita para makita nyo rin. Ayan. <clears throat> Susi natin. Dati kasi pag sinusi kong ganyan, siyempre iilaw siya. Tapos naiwan yung tatlong umiilaw na yon. So ngayon nawala na siya. Ayan, oh.
Ano yung traction? Yung uh, traction yun nandito, nadilaw.
Mm, traction siya. O, sinasabi nila baka daw dito lang. Pero pinipindot ko to.
Hindi, wala yan.
Ayan, mahal naman siya. Yun yung, dito sinasabi nyo kasi ayan, oh, yung pipindot sa gilid dito. Yan, yan, yan. Yan, oh. Pero wala na yan. Iba siya eh. Start ulit natin. So ayan, malinis na. Naiwan na siyempre bukas yung pinto. Tsaka itong uh, handbrake. O, ayan. Pag sinara ko yung pinto na yan. Ayan, sinara ko yan. So wala na talaga siya. <laughs> Ayun, thank you. Thank you, Lord. Siyempre, wala na tayong ah, ah, uh, doon, in inintindi ng problema. Kumbaga, hindi na makatulog. Naalala ko yung kung ano yung naging problema. So, siyempre, ito si Boss. Boss, baka pwede na no, ah, ikwento mo naman sa amin ano ba yung naging problema nung sa, sa kotse ko.
Ay, ano yun, yung sa, sa likod, yung real, uh, rear right is ano, wheel speed sensor, uh, nag-loose yung ano, yung sa sakit. Inano ko lang yung, pinit ko lang ulit yung sakit.
Ayun, parang nagkaroon siya ng, ano, ng malfunction, no?
Ah.
Boss, paano kung sa, halimbawa na may mga nagtatanong kung baka may mga problema silang ganito na encounter. So, uh, gusto rin magpa-service sa'yo. Kasi si Boss, ano siya, wala siyang shop, boss, no?
Ah.
Uh, siya, ano siya, nag-home service lang siya. Kaya kung, paano yun, sir, kung halimbawa na may gusto magpa-service sa inyo, sa ka ba niya, sa, saan ka ba nila pwedeng ano, uh, kontakin?
Ano lang sa yung Erso Erso Sierra Ted Sierra sa Facebook tsaka Messenger.
Oh, so, ayun. So, bali, lalagay ko rin dito, yan, yung kanyang uh, page, ah, yung kanyang um, uh, messenger or yung kanyang uh, account para doon nyo, doon nyo, doon nyo siya i-P M, no? Yan si uh, Bossing uh, Ted. Sir, maraming maraming salamat. <laughs> Salamat, Bossing, ha.
Okay, thank you.
Ingat, ingat, ingat.
So okay na yung ating ano ah, naging ah, ah, problema sa sasakyan. Gusto ko magpasalamat sa lahat na nag-comment doon sa ano ah, nagsasabi na ganito yung gawin nyo. Ah, baka doon sa ah, brake fluid lang siya, sa battery, tanggalin yung battery, i-reset siya. Marami na nagsasuggest na kailangan na dapat kong gawin. Maraming maraming salamat sa inyo. Ah, ginawa ko, na-appreciate ko yung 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 ah, ah, comment nyo. So ginawa ko yan pero talagang ayos siyang uh, matanggal. Kaya tumawag na talaga ako ng eksperto. At saka isang pinagpapasalamat ko, wala akong biniling ano na pyesa. Kasi naalala ko rin baka mamaya may kailangan biling pyesa, may kailangan baklasin, may kailangan palitan. So siyempre gastos. <laughs> So yun. Uh, so wala naman nagkaroon ng problema. So saglit ang ginawa, mabilis lang siya. Pero siyempre wag natin mal- kumbaga hindi ko minamaliit yung ganung bagay. Wag, wag natin maliitin yung ganung bagay kasi siyempre uh, iba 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 talaga yung ano yung talagang uh, kampante tayo kung ano yung problema niya. Mahirap kasi nanghuhula ka, no. So kahit sabihin natin saglit lang pero at least, di ba? Uh, nakita natin yung kung ano yung naging problema kasi kung hayaan, hayaan natin yon, baka mamaya mas lumala pa siya. Yun, thank you Lord kasi okay na yung ano, yung ating sasakyan, wala nang umiilaw diyan, kundi yung ano siya, nabukas ang pinto. So ayun, uh, <laughs> bibiyahe na ulit tayo. So ayun, siyempre hindi tayo maiwasan talaga yun na may mga ganun pangyayari. Unuulit ko, maraming maraming salamat sa inyo sa mga uh, nakisimpatya, nagbigay ng komento at nagbigay ng mga advice no, kung ano dapat gawin. So yun lang, maraming salamat at pwede tayong bumiyahe uli. Alright? God bless!